Well, sa tingin po namin, no, yung in-person uh, registration po ng mga SIM ay uh, malaking abala po sa ating mga consumers.
<clears throat> Mm-hmm.
No? Uh, alam niyo, mas tingin ko mas kinakailangan po talagang tignan ng ating pamahalaan at ng mga telco ay kung paano po paiigtingin pa yung verification process.
Mm-hmm.
Ang ibig sabihin, uh, paano masisiguro na yung, uh, kasi nire-require naman na ngayon yung selfie, ano?
Tama.
So paano ma- ma-verify na totoong mukha yung ginagamit, totoo yung movements, and at the same time, uh, totoo yung I D na ginagamit sa pagre-register.
Mm-hmm. Yeah.
Kasi dapat yung sistema ho ng uh, SIM registration, uh, may kapasidad ho para makita kung uh, uh, peke ho ba yung I D o totoo, hindi ho ba?
Mm-hmm. Oo. Nagbabala naman ang PAGASA sa mataas na heat index ngayong araw na maaaring umabot sa mapanganib na antas. Sa abiso ng PAGASA, tatlong lugar sa bansa ang maaaring makaranas ng danger level na heat index ngayong araw at tres ng Marso na mula forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius. Sa pagtaya ng PAGASA, abot ng forty-six degrees Celsius ang heat index sa Science Garden sa Quezon City. Abot din sa forty-six degrees Celsius sa Clark Airport sa Pampanga at forty-five degrees Celsius naman sa Muñoz, Nueva Ecija. Una nang sinabi ng PAGASA na humihina na ang hangin amihan at malaki ang posibilidad na pumasok na ang panahon ng tag-init ngayong buwan ng Marso.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pag-angkin ng China sa Palawan, pinalagan ng isang kongresista. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Huerte. Jess?
Yes, Kim. Sa pagtatagpi ng mga kwentong pananakop ay mabubuong haka-haka na tila may pinapondohan sa eleksyon ng China. Ganito pinalagan nila Union Congressman Paolo Ortega ang balitang inaangkinan din ng China ang probinsya ng Palawan. Ayon kay Ortega, napapalakas na ng China ang impluwensya sa bansa gamit hindi lamang ang mga barko nito sa dagat kung hindi sa pamamagitan ng eleksyon.
Aniya, hindi na baril kung hindi pera, propaganda at panlilinlang ang pinaiiral ng China upang makuha ang teritoryo ng, Pil- ng Pilipinas gaya ng West Philippine Sea at ng Palawan ngayon. Kaya naman, muling nanawagan si Ortega sa mga botante na huwag iluklok sa pwesto ang mga pro-China candidates. Anya, madaling makilala ang mga ito dahil sila yung mga nananahimik sa mga pinagagagawa ng China. Naglabasan kamakailan ang mga balitang naglagay na ang China ng watawat nito sa Palawan. Binigyang diin ng mambabatas na mula noon hanggang ngayon ang Palawan ay para sa mga Pilipino. Walang bahagi ng kasaysayan natin na nagsasabing ito ay pag-aari ng China. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, donasyon umano ng Chinese spies sa P N P, paiimbestigahan ng Malacañang. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, paiimbestigahan ng Malacañang ang ulat na mayroon umanong donasyon ng mga Chinese spy sa Philippine National Police at may mga padrino rin umano sa top brass ang mga Chinese na gumagawa ng mga illegal sa bansa. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi masamang tumanggap ng donasyon kung ginawa ito para sa tamang layunin, subalit kung ito ay may kapalit o mayroong ibang dahilan ay kailangang maimbestigahan at hindi dapat na palampasin. Dapat ding matukoy kung ang mga tumanggap ng donasyon mula sa Chinese spies ay hindi nagagamit para sa interes ng mga dayuhang espiya. Maging ang mga local government unit na tumanggap ng donasyon mula sa hinihinalang dayuhang espiya ay dapat na matingnan upang masigurong hindi nagagamit ang mga ito. Sinabi ni Castro na noong panahon ng pandemya ay nabalita ang maraming natanggap na ambulansya at mga sasakyan ang Davao City mula sa China. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.